Ang vlog natin ngayon mga idol ay magluluto tayo ng pinapaitang kambing. Bali, igigisa muna natin yung ano mga idol, luya. Mabango kasi mga idol pag maraming luya. Ayan, uh, igigisa muna natin hanggang magiging brown siya mga idol. Igigisa muna natin hanggang magiging brown yung luya. Tapos ilalagay na natin yung ano, uh, bawang mga idol. Yan na, bawang. Tapos isunod na rin natin yung sibuyas. Yan mga idol, para ano, hindi malansa. Yan, halu-haluin na lang natin mga idol. Halu-haluin lang natin hanggang sa magkulay brown yung ano, mga sangkap. Hihintayin natin magiging kulay brown lahat yan mga idol para mabango. Mabango yung ating lulutuin. Ayan, kulay brown na mga idol. Ilalagay na natin tong karne. Yan, halo-halo yan mga idol. Ah, laman at saka ano, labang loob ng ano, uh, kambing. Yan ang masarap sa ano, papaitan mga idol, halo-halo. Yan. Ilinalagay ko na yung ano natin, pang pinapaitan. Ayan, dahan-dahan lang din mga idol para iwas yung ano, matapon, kasi sayang naman yan pag ano, natapon yung iba. Yan mga idol. Linalagay na natin lahat. Pagkatapos mga idol, ayan, hahaluin muna natin siya. Hahaluin ng maayos para yung pagkaluto natin maganda. Ayan. Hahaluin lang natin siya mga idol. Pagkatapos mahalo siya ng ano, maayos, bali anuhin na rin natin siya. Lalagyan na rin natin siya ng ano, tubig. Ayan na mga idol. Depende na rin yung ano mga idol, diskarte ninyo kung gaano ba karami yung ilalagay nyo na tubig. Pero pag nagluluto ako mga idol, uh, hindi gaano karamihan yung tubig para maging malasa siya. Maging malasa yung kanyang sabaw.
Paitang kambing mga idol.
Yan. Pagkatapos, uh, maglalagay tayo ng ano, tatlong beef cubes mga idol para maging masarap at malinamnam ang ating nilulutong Pinapaitang kambing. Ayan. Hinahalo natin para ano, maging malasa mga idol. Pagkatapos, tatakpan muna natin. Pagkakulong-kulo na yan, maglagay tayo ng magic sarap na mga idol. Bali, maglalagay lang ako ng ano, dalawa. Dalawang magic sarap. Ayan, grabing kulo na mga idol, oh. Malapit na siyang ano, maluto. Pagkatapos, uh, titimplahan na rin natin siya ng ano, mga idol, asin. Pagkatapos, uh, lalagyan din natin ng ano, siling green. Ayan, uh, nilalagyan natin ng siling green at siling pula. Ayan mga idol, para mas lalong matanggal yung ano niya, lansa niya. Ayan mga idol. Pagkatapos niyan, bali tatakpan muna natin. Tatakpan muna natin siya. Ito na yung ano mga idol, uh, panimpla sa papaitan. Ito yung ano, apdo mga idol, para maging papaitan siya. Ito na yung ano, apdo. Ito na yung panimpla mga idol. Pag naglalagay ako dyan mga idol, yung tama lang para ano, hindi gaanong mapait. Tamang timpla lang. Pagkatapos mga idol, uh, lalagyan na rin natin ng ano, ayan, uh, katas ng kalamansi mga idol. Lalagyan pa natin ng ano, katas ng kalamansi. Pagkatapos, lalagyan pa natin siya ng pang-asim, yung original powder na sampalok. Yan, para mas lalong masarap. Lalagyan pa natin siya ng ano, ganito. Pagkatapos, halo-haluin muna natin siya. Yan, halo-haluin muna natin. Ayan na mga idol. Grabe oh. Dilaw na dilaw yung ano, sabaw. Grabe ang lasa nito mga idol. Bali, luto na siya mga idol kasi malambot na yung ano niya, karne niya. At saka yung ilinagay namin na halo niyang lamang loob. Ayan na mga idol. Hinahalo ko na lang siya mga idol, pero luto na yan. Ayan na oh mga idol oh. Grabe. Perfect na perfect mga idol. Dilaw na dilaw yung ano, sabaw niya. Napakasarap to mga idol.
Ayan mga idol, uh, luto na siya. Titikman lang natin siya mga idol. Perfect na perfect mga idol, yan oh. Hanggang dito na lang yung vlog ko mga idol. At i-share ko lang sa inyo kung paano magluto ng pinapaitang kambing mga idol.